Magandang gabi sa inyo. Welcome back ulit sa ating channel at sa video ito, update lang tayo sa kakatapos na laban ng Magnolia Chicken Timplados Hotshots at ng San Miguel Beermen ng uh, P B A Commissioner's Cup Season forty-eight. So, buhay pa yung mga uh, fans dyan ng uh, Magnolia, mga bayan, no? Kasi panalo yung Magnolia sa Game three kontra sa San Miguel Beermen sa score na eighty to eighty-eight. Okay, so actually, uh, lumamang ng uh, as much as uh, sixteen points yung Magnolia. Uh, late ng uh, fourth quarter na lang uh, humabol yung uh, S M B. So, dumikit yung laban. Pero uh, lum- malaki yung lamang ng Magnolia dito uh, pagdating ng second half, mga bayan, no? Uh, nanguna para sa S sa Magnolia sa panalong ito si Mark Barroca with twenty-seven points. Samantalang uh, si Tyler Bey naman, hindi siya ganun ka nag-contribute sa puntos. Ang ginawa, nag-adjust yung Magnolia dito, mga bayan, no? Grabe yung depensa nila, especially sa three-point shooting ng uh, S M B. Uh, hindi halos nagpapapasok, dinipensahan talaga nila. And grabe din yung depensa ni Tyler Bey, nag-focus siya doon kay uh, Bennie Boatwright. And si uh, Bennie Boatwright din, hindi siya naging uh, ganun ka-effective or ka-explosive sa game na ito, mga bayan, no? Dahil nga sa ginawa nga depensa uh, at adjustment ng Magnolia sa Game three. So two one na yung serye, mga bayan, no? Uh, pero lamang pa rin yung S M B. Okay, sa Game four sa Biyernes, tignan natin kung makakatabla ba yung Magnolia or makakabawi yung S M B at uh, makukuha nila yung three one lead. So hindi nga pala naglaro dito sa game na to si uh, Terrence Romeo at saka si Jericho Cruz kasi uh, may uh, injury sila, minor injuries. Pero uh, I think makakalaro sila sa Game five or uh, Game four. Okay, kung sakasakali ngayong Biyernes. So yun lang, mga bay, maraming salamat sa panonood.